Halos hindi na lumalabas ng bahay ang ilang Pinoy na illegal ang status sa Amerika dahil sa kaliwa't kanang operasyon laban sa mga undocumented immigrant. Ang isang nakausap ng GMA Integrated News ay may panawagan pa kay US President Donald Trump na sinuportahan umano niya.
Mahigit 2 dekada nang nasa Amerika. Pero ngayon, ilang araw nang hindi pumapasok sa trabaho si John, hindi niya tunay na pangalan. Isa siya sa libo-libong undocumented immigrant na hinahunting ng immigration authorities ng Amerika kasunod ng paghihigpit ni bagong US President Donald Trump.
Nakapag-aalala talaga dahil hindi natin alam kung anong talagang patutupad.
So sa ngayon, hindi ka nakakapagtrabaho dahil nasa bahay ka lang.
Ganun na nga. Paano ka sasakay at pupunta ka sa pagtatrabahuhan mo? Eh kung bigla makakasama mo ay may yelo.
Kung tutuusin, ang orihinal niyang kumpanya sa Amerika ang nagpetisyon sa kanya. Pero nalugi ito nang hindi pa natatapos ang pagproseso sa mga papeles para legal na manatili si John sa Amerika.
Sana ay mapakinggan ng ama ng bansa na ito, ay kami na may ako'y sumuporta sa kanya. O ay maunawaan niya na aming sitwasyon dito. Eh, hindi naman kami mga pusakal. Hindi naman kami magnanakaw.
Ang pagtulong at pagpapaalam sa karapatan ng mga tulad ni John ang pinagkakaabalahan ngayon ng Filipino-American Legal Defense and Education Fund. Ayon kay FALDEF Executive Director at Immigration Lawyer Lisel Cobrador, mahalaga na maintindihan ng mga apektado ng crackdown ang kanilang karapatan.
Kapag ka may kumatok at sinabi nilang ICE agent sila, kailangan may makita silang dokumento, kasulatan kung bakit kailangan ba talagang papasukin yon? Meron ba talagang warrant? Meron ba talagang notice to appear? Kasi kung wala at binuksan nila, problema yon kasi binuksan na nila, pinapasok nila.
Ilang araw bago maupo si Trump, 24 na Pilipino ang pinadeport ng Amerika. At 16 pang Pilipino ang nakatakdang i-deport pabalik ng Pilipinas. Patuloy naman ang monitoring at pagpapayo ng Embahada ng Pilipinas sa Amerika sa mga apektadong Pilipino kapag sumangguni sila sa mga konsulado ng Pilipinas. Ipinaalam lang aniya ang mga karapatan ng mga Pilipino at pinapayuhan silang wag nang paabutin sa puntong wala ng legal na paraan para kusa silang umalis at ikukulong na.